Yung tatlong Dalian train na matagal nang nakatenga dyan po sa may MRT-3, hindi naman pala display yun. Oo, pagaganahin na daw po yan sa Disyembre. Kailan sa Disyembre at kung anong taon? Alamin natin mula kay Val Gonzalez, RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Minamadali na ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ang safety and requirement checks at maging mga procedures for utilization ng tatlong three-car Dalian train sets para agad na itong magamit ng mga commuter. Sa isinagawang inspeksyon ni Secretary Lopez sa MRT-3 Depot sa Quezon City, pinatitiyak ng kalihim na maayos na ang mga Dalian trains para sa mas maginhawa at ligtas na biyahe ng mga commuter. Target ng DOTR na makabiyahe na rin sa linya ng MRT ang tatlong three-car Dalian train sets sa darating na buwan ng Disyembre. Nitong nakalipas na buwan ng Agosto ay isa pang unit ng Dalian train na made in China ang nagagamit na rin matapos ang isang dekadang pagkakatenga. Sa ngayon ay apat pa lamang mula sa 48 Dalian trains ang nagagamit at pinakikinabangan ng publiko at ng gobyerno. Matatanda ang administrasyon noon ni dating Pangulong Noynoy Aquino nang bumili ng 48 Dalian train sa halagang 3.8 bilyong piso. Ngunit hindi ito nagagamit kailanman dahil hindi naman tugma o hindi compatible sa track ng MRT-3. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.